Kilaw tayo ng tuna. Ayan, oh. Galing pa to ng ano, San Fernando La Union. Pumunta na naman ako dun. Bumili lang ako ng tuna. Kikilawin natin lahat to. Tatlong kilo to. Hmm. Balatan muna natin. Tapos may gulay din tayo para sa mga kasama natin. Yung hindi kakain ng kinilaw, gulay naman kanila. Pero ang halo, ito, baka. Ayan o. Ito na o. Hiwain na natin to. Ito, ipapaksiw natin to. Paksiw yan. Ito ang pangkilaw natin. Sarap talaga ito. Mga Bisaya kasi yung ano nito eh. Kakain. Hindi gaano mahilig sa kinilaw, kaya damihan natin. Okay. Yan, dami oh. Oh. Pangkilaw natin yan. Ito naman, ang paksiw. Paksiwin natin. Lagyan natin ng kamatis konti. Sarap din pag may kamatis eh. Sa amin kasi sa Bisaya, merong kamatis eh. Lalagyan ko ng kamatis pag nag-ano kilaw ako. Yan oh. Oo. Uy! Ah, oh. Kalamansi. Butas oh. Tikim, tikim, tikim. Ang sarap. Sarap talaga pag tuna.